Nagsagawa ng pre emptive evacuation ang M D R R M O ng Datu Blah Sinsuat, Maguindanao del Norte sa mga residente ng Barangay Pura kahapon matapos tumaas ang tubig baha dahil sa walang tigil na buhos ng ulan. Bukod dito, isang pick-up truck din ang inanod ng baha nang sinubukan nitong tumawid sa Sulang Creek sa nasabing barangay. Nagtulungan ng M D R R M O, Philippine Marines at ang mga residente sa lugar para makuha ang pick-up. Maswerte namang walang nasaktan sa insidente. Isang residente rin ang na-rescue matapos na matrap sa gitna ng Tubuan River nang maanod ang kanyang balsa kasama ang kanyang alagang baka. Ang pagtaas ng tubig baha sa Matuber at Tubuan River ang dahilan kaya umapaw ang tubig sa highway, mga pananim at ilang mga bahay kahapon. Kahapon din ng hapon, nagsuspende naman ang pasok ang mga paaralan sa mga bayan ng Kabacan, Midsayap, Libungan, Pigkawayan sa Cotabato Province dahil na rin sa nararasang pag-ulan.